Biran, Bustos tsaka Valenzuela. Ayan o.
Peng.
San Simon, ayan.
Sir Peng Orasman. Cecilia de Belen.
Ayun.
Shout out po. Coming na po yung lechon.
Ayan. May apat pa pala tayo. Okay pa eh. 30 kilos, 25. Tatlong 30, no? May tumagas? Alam nyo naman na ang teknik eh. Stick lang. <laughs> Si Mang Tomas ang nagturo sa akin yan. Uy, ayan ang mga farmers, ang magandang buhay. Oh, going to Bustos!
Bulacan.
Ayan, shoutout natin si ano, yung mga tropa. Ayan oh, teka. Ito pala, ayan, pasalamatan natin. Mamaya isisingit natin sa vlog yan. Ayan oh, yung diniliveran. Bustos tsaka Valenzuela. Ayan oh.
Peng.
San Simon, ayan.
Sir Peng Orasman. Cecilia de Belen.
Ayun.
Shout out po. Coming na po yung lechon.
Ayan. Thank you, thank you.
Alright.
Ito ba deliver din ni Mario to? Parang deliver din ni Mario ah. Wala na ba tayong ink? Bili tayo ng ink. Oh, 35 kilos layog. Guagua, Pampanga, deliver to. Mario din. Tapos yung hapon, ano ba yung hapon? Ha? Deliver din uli? Oo, alam ko puro deliver yan ah. Ah, yung 20 kilos yung ngayon. Okay. Balikan. Kailangan namin ng metallic foil. Mukhang ito po ay last na. Sabi ni Romel, kaya niya naman daw di ko lang alam kung ano si Bebe, kung gusto niya din pumasyal ng Divisoria. Maaga pa naman ano. Bagay, makapag-vlog doon. Gusto ko sanang mapakita yung palengke ng Divisoria sa ilalim. Ayun. So ito, last na po ito. Pero ito naman ay bagong-bago pa. Ayan o. Siguro mga 100 plus pang baboy yan. Yung karton, ayan, Kafarmer Rick.
Alam ko, nagkausap na kami at pagawa na tayo. Si Kabono, bibigyan ko ng 200 pieces. Telephone number niya ang ilalagay dyan para meron din siyang karton na 200. Kasi karton ng sigarilyo pa rin ang ginagamit niya eh. So, Kafarmers lechon na din siya. Tapos sa ano, may telephone number niya. Di man pala nila naubos yung painom ni Kafarmer ano ah. <laughs> From Jersey City.
Ilan lang sila kuya, anim lang ata.
Buti bumili ako ng Ricardo. Buti na bumili ako. Kung hindi, yari.
Para mo.
Sabi ko pang emergency nga. Ganda ng panahon ngayon ah. Ano oras luto niya? Alas 10? Alas 10 pa pala ito. Ayan oh. Ganda ng panahon. Mukhang aarangkada na po ang init. El Nino is waving. Malamig-lamig pa naman ang panahon, ang hangin. Pero ayun nga po, mukhang parating na. Pero sana naman ay ulanin pa kami ng kahit man lang thunderstorm. Sabihin mo na 3 times a week. <laughs> Kahit 3 times a week lang po sana. Na let's say sa gabi, no, umuulan ng medyo malakas na madilig yung mga halaman natin. 3 times a week lang. Sapat na sapat na. No?
Ka-farmers delivery done, Ma'am Clarita Marquez,
Ay, kaibigan mo ba rin?
Bustos, Bulacan.
Saan ba kayo?
Happy, happy birthday!
Thank you, surpresa. Saan ba kayo meron yan? Oh. Ayan. Nagulat naman ako din eh. <laughs> Saan ba kayo gawa? Ha? Saan ba rin ako?
Ka-farmers delivery done, Ma'am Lori Lacandula. Happy birthday!
Yay! Thank you! Thank you! Wow!
Happy birthday!
Kafarmers delivery done, Sir Peng Manarang, Valenzuela City. Congratulations, Engineer Paul Axel Manarang. Magna cum laude, Electronics Engineering.
Pick up pala ito. Akala ko ito yung i-deliver ni Mario. Tag-isa pala sila ngayon.
Alas 2 yan. Oo.
Ayan, kay Kafarmer Noel. Akala ko Noel Yabot eh. <laughs> Saan yan dadalhin, brother?
Sa ano ba, Concepcion?
Ah, Concepcion Tarlac. Okay. Thank you, thank you. May kulang pa ba? Wala na.
Ah, opo, may kulang po pero sa GCash na lang daw po.
Ah, sige. Send mo na lang.
Hindi ko po alam number eh.
Ay! <laughs> Teka. Ayan, oh, shoutout pala kay Kafarmer Noel Laksamana. Repeat order pala ito. Ayan, oh. Tapos yung i-deliver mamaya ni Mario, ay sa Guagua naman yan, yung pumisita po sa atin doon sa Kubo nung isang araw. Oh, ayan, maraming marami pong salamat. Mga anak niya ata nasa Boracay ngayon. So, ayun. Oo, nakauwi na. Ayan, good luck sa mga kalapatids natin dyan na maliligaw. <laughs> Ibon. Ang lalayo na pala ng karera. So, pagalingan na. Sabi ko nga, kondisyon na talaga ang ano dyan. Di ba?
Oo.
Kung kayang umuwi ng ibon, hindi nakakondisyon ng maayos, tutukod. Ganda pa naman ng panahon. Ayan na. Aksyon na naman tayo. Parang nakakamiss yung magdagdag ng uling sa gitna ng maraming lechon, ano? Ah, yung pinapala na lang, ano?
Buhos na lang gano'n.
Kailangan makaano pala tayo, makapag-prepare tayo ng gano'n, yung parang pala na mahaba, ano?
Oo, yung ano yun.
Tapos idadagdag na lang. Sa bagay, kung dito magpapaningas, itutulak na lang sa gitna. Iba na kasi ang diskarte pagka dikit-dikit na eh. Dan nalalabas yung experience, pakiramdaman sa init.
Hirang daanan sa init.
10:45. Wala si Nikki kahapon. Na. Anong ginawa niya kahapon?
Tatabasa daw sila ng pilapil eh.
Ah.
Kala, hindi pumunta kahapon. Kala nandyan. Ay, pare.
Wala.
Ayaw, paano?
Kongkong ang humabol. Sarap ng kain ng rabbit. <laughs>
Bato na rabbit.
Karaoke nila, hinahanap ko yung TV. Yung pala sa cellphone na. Naka-bluetooth sa cellphone.
Yun na tayo ginawa ni Rizal na speaker eh.
Oh, ayun. Si Junjun daw gagawa din eh.
Hindi ba tayo?
Yung i-deliver ni Mario sa Guagua. Oh, si Romel ay nasa ano na? Bustos pala. Dideliveran niya ngayon ha. Tapos meron tayong ka-farmer na gusto ay sa Tagaytay naman. So ayun, sabi sa akin ni Romel. Eh malapit sana sa ka-farmers bro, pero dito na lang daw po kunin. Ayun, maraming marami pong salamat sa tiwala ninyo. Sa 17 yata. Ayan. Tapos bukas may order na naman si Mayora. Ayan, maraming salamat Mayora sa walang sawang pagtangkilik sa aming lechon. Ayan, so makakaasa po kayo na pinipilit pa po naming ma-improve at ma-maintain, no? Hindi lang ma-maintain, ma-improve pa yung aming produkto, syempre. Alas 6 pinakawalan yung ibon. Sa Vigan.
Okay.
Ilang kilometro?
160, ay 260.
Hindi. 268 kilometers. 268. May ano kayo, may forecast kayo kung anong oras mga nangyari, may 1-2 ang speed kung anong oras dumating.
Dati ko ay nano, ngayon di na.
Dapat may forecast eh.
Oo, dati sinesend ko na eh.
Di mabilis lang naman i-compute yun. Kung 268, Mga 3 hours. 3.5. Dapat may pauwi ka na. O apat.
4 na oras kuya, wala pa.
4 na oras na? Wala pang dumarating?
Wala pa. Wala po.
Malay mo yung sa'yo, naandyan na pala.
Wala pa. <laughs> Yung mabilis, wala pa.
Ha?
Yung mga mabilis, wala pa. <laughs>
De, alam mo, talo, talo kasi all bird category eh.
Oh, yeah.
Lugi ka nga naman kung ang ilalaban mo eh, parang manok, di ba? Yung manok, meron silang sinasabi na stag, derby, di ba?
Oo.
Tapos yung mga magugulang na, eh, hindi mo pwedeng ilaban yung stag, mahihirapan talaga. Isipin mo kung 9 months old, ilalaban mo sa 3 year old. Oh. Baka nga yung kalaban mo, umuwi na ng vegan yun.
Oo, oh, pang ano na yun.
Oh.
Pa. Kaya ba, nagrereklamo nga.
Wala silang ano, kunyari, young bird lang, ganon.
Sa ano ngayon, kuya? Sa, oh, hindi, sa ano na yan?
Next year. Oh.
Pagkatapos ata yun, yung
Ah, may laban ulit sila? Ilaban ko kaya yung ano ko dyan.
Kaya ba nagrereklamo? Paano daw yung sa kanilang ano?
Walang number.
Yan. <laughs>
Pwede kaya yung ano, Celso Cup?
Pwede siguro kuya, pang...
Naka Celso Cup naman yun eh. Legit naman yung anong yun. Tapos may ano naman kung ano, anong year.
Oo, ano.
Pwede siguro.
Nagrereklamo yung may matatanda. Paano daw yung sa kanila? Pwede nyo naman paglaban-laban nyo sa inyo, sabi niya. Anong lahat yung sa kanila? Kaya, yung ano lang daw, yung young bird lang.
Mas maganda kung ano lang, mga ano, di ba? Sali nga, ilaban ko nga yung ano ko dyan. Yung may mga young bird nang rumoronda dyan eh.
Oo, yun ano.
Kailan ang susunod pagkatapos nito?
Pagkatapos niyan.
Ah, kailangan pala ma-training-training na ito ah.
Oo, wala mga training na.
Tingnan ko nga kung ilan ang pwede. Yung mga nakadilaw na singsing.
Nalatot sinisingta mo na.
No, hindi daw.
Inasinsingan na karang ko yan, oh.
Mga dilaw. Medyo magugulang na din yun eh. Yung magaling din yung white flight.
Oo, yun, mga ano nga yun.
Diba? Medyo matikas yun eh.
Mga ano nga yun.
May puti yung pakpak niya. Pakainin ko ng pakainin ng ano, platinum. <laughs>
<laughs> Pang ano.
Para mag palong manok na. <laughs> Kung may alaga ka palang mga ilang daang kalapate, kung wala, kung mababaw-babaw ang bulsa mo, sa pakain pa lang.
Oo, sa pakain lang, ano yun.
Ha? Kahit papaano pala, dapat nakakabenta ka, no? Kaya pala yung iba, pambili lang ng patuka, boss, kanya.
Pinopost talaga
Oo.
Mga nakikita kong post eh, palit
yung iba eh.
Oo, ano lang.
patuka, no? Kahit isang ibon, isang sako, di ba?
Wala na sila pag...
Young bird, oh, pwede na yun. Kung medyo kilala ka na, di ba?
Oo.
Sabihin mo medyo alam na nila medyo maganda naman ang ibon mo. Pwede na.
<laughs> Ayan, tiningnan ko lang yung baboy natin na ano, may order kasi si Mayorang 25 kilos bukas. Chinek ko kung pasok sa timbang. Eh, ayoko nang kumuha dahil parang wala yata. Tingnan natin kung may alok na maganda. Pero i-ano na natin yan. Hindi malaki. Sabihin ko na lang para at least baka sabihin nila, ba't maliit ngayon, di ba? Maganda rin na naaabisuhan natin na oh, ano po ito, medyo malaki. Uy, ang ating mga ano, oh. Kain, kain, kain. Oy. Ang lakas ng ating mga sisiw, mga ka-farmer. Oh. Tapos dito sa kabila. Oh. Talagang gusto ko sa inyo. Wala pa kayong kainan na maayos. <laughs> Mga susunod nating project, syempre yung mga dito. Yun nga, papagawa ko dyan ng talagang pangmanok, no? At gusto kong makarir ito eh. May pera kasi dito kahit papano, sabihin mo nang may libangan ka na, at the same time ay pwede kang magbenta ng kahit patrayo-trayo lang na darag. Kaya gusto ko pong mapuro yung darag at yung parawakan kasi doon mo sila maibebenta. Let's say, trayo po ng ano, kasi ang bilihan po ng darag, ang rooster nasa 1,000 to 1,500. Oh, tapos sa ang hen, sabihin mo ng 1,000. So, trayo, bigay mo na lang ng kahit sabihin mo 3,000 na lang ang trayo, di ba? So, tatlong manok 3,000. Pure darag naman 'yon. Tapos yung parawakan, ganun din. Kasi ang yung mga juvenile, mga 3 months old, nasa 400 plus na bilihan ng parawakan. Medyo mahal talaga siya, mga ka-farmer. Pero kung kukumpyutin nyo din naman, syempre nagpapakain din naman po yung nag-aalaga. <laughs> Doon pa pala yung isa. Oh. Hindi pa nahuhuli. Bo, mayroon palang sisiw na nakawala, ah. Yung bibi na andyan pa rin. So wala na tayong baboy dito. Sa taas. Ah, may dalawa pa pala dito sa taas. Puro Anthony na daw to. Anthony Yap. Parang kalapati lang, ano? <laughs> Ang timpang adwa. Wow. Ah! Etong isa dito, medyo mas maliit. Bo. Yung itim. Ne. Ito yung mga nasa 28 siguro. Oh.
Wala na yun dito. Malinis. Okay lang tayo. Ganyan lang. Relax, relax lang muna. Saging natin, oh. Ito, titingnan-tingnan mo yan. Baka mataba kasi kahit papano yung medyo ano, medyo maganda ang tubig dito. Tapos yung ano ng baboy, syempre kahit papano nakakatulong din. Oo, tama, may kakain ng mga nalalaglag. Tubig naman, bago naman ang tubig. Darag yan, oh. Wala pa yatang nabuo na ano. Okay lang kasi hindi nga ako nag-e-expect na magbubunga pa ito muna dahil maliit pa siya, hindi niya pa kayang bitbitin yung bunga niya. Meron dyan, pwede kung sa baba. Oh, pero nagbulaklak na, ibig sabihin malapit na. Pero parang hindi nagbibiro ito ah. Yan pala, oh. Ano na. Bahala siya sa buhay niya pagka lulundo. <laughs> Paano niya kaya bibit-bitin yung bunga na andito? Sa dulo? Na, yung bigat ng ano nun. Parang mabigat pa ata sa nyug eh. Sa buko eh. Paano niya bibit-bitin? Oh. Yan naman ini oh. Parehas din oh. Bahala ka sa buhay mo ha. Huwag kang hihingi ng tulong. <laughs> Paano niya bibit-bitin? Hindi, ano sa baba? Oo. May apat pa pala tayo. Okay pa eh. 30 kilos, 25. Tatlong 30, no? May tumagas? Alam nyo naman na ang teknik eh. Stick lang. <laughs> Si Mang Tomas ang nagturo sa akin yan. Ay hindi, sino ba? Parang ginagawa na namin niya kay Gary pa lang eh. Ayan po, pagka may tumatagas, yung butas mismo, sasalpakan namin ng stick na medyo malaki-laki para ma-close yung butas. Kasi minsan talaga, hindi mo maiwasan yan. Minsan talagang, minsan nasa baboy na din eh. Hindi siya, parang yung butas na pinagdinaanan nung napagtahian, lumalaki. Minsan di na siya nagsasara. Lalagyan mo ngayon ng stick.
Tusukan mo ng stick. Pero ano naman yan, rare. Rare case. Bihira naman yan. Normally kasi magsasara siya, magdidikit-dikit na yung taba niyan. Lalo na uunahin mo yan eh. Yan o, kagaya niya. Inuuna ni Puroy na magpamantika mo yung pinagtahian. Maglalak na yon eh. Si Kabono kaya, ilan ang order ngayon? Batangas natin, ayan mga farmer, ay mga gusto pong mag-order ng lechon na nasa Batangas area, Laguna, ayan, meron po tayo dyan. Ka-Farmers Bro ang Facebook page. Yun po ang i-message ninyo para naman na matikman ninyo kung nalalayuan po kayo. At syempre, pasupport po pala ng YouTube channel ng aking kapatid sa France. Ayan, siya po ay maganda yung garden niya eh. Ang dami niyang tanim eh. <laughs> Sipag yung kapatid ko ngayon. Parehas kami ng hilig niyan. Palengke, ayan, tanim-tanim, mag-alaga ng hayop. Kami po ang magka-partner niyan in crime. Kasi kami ang magkasabay lumaki. So, ayun. So, ayun, marami po siyang mga, ano, mahilig din magluto. Maganda, maganda din yung kanyang content. Timmy's Planet. Upla. Ayan, mga farmer, di ko na inabutan si Mario. <laughs> Ayan, di na ako umabot kay Mario. Nakatulog ako. Oh, may mga bago pa tayong darating na uling. Tinitingi-tingi lang kasi syempre, di naman po lahat mababalot ng mag-isa lang po yung gumagawa yata. Tingnan ko kung pwede pa itong mapakinabangan eh. Pwede pa to ah. Ah, dito. Sayang itong mga kulungan ni kuya na ito ah. Pakinabangan pa ito, mga gamit. Oh, may net pa. Ito pala, pwedeng magamit.
Lagyan na lang ng division. Hindi na isang ano, isang ano lang. Oh, maganda to may division. Pwede. Magagamit natin to. Pwede yan. 2, 3, 4, 10, 15. 15 pa tayong ano, 30, sabihin mo na, 30. Tapos, tingnan natin yung itlog. Nakalimutan ko kuhanin pala kahapon. Sabi ko, haharvestin ko. Nakakalimutan ko. Pahinga na yung dalawa, maagang nag ano to. Maagang nag... Hindi ko lang alam kung kinatay nila to ng umaga na. Minsan kasi pagka ganyan, kinakatay na po nila umaga. Hindi ko lang alam kung gabi kinatay or umaga. Asa kanila naman yan. Antok pa ako ah. Sa babaeng darag, ang mga puro, isa, dalawa, tatlo, ba, apat. Doon sa maliliit meron. Apat na lang pala. Ayun, meron pa doon. Oh, ayan oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito, wala ka naman eh. Wala ka naman nililimliman. Just pretending. Ito. Ikaw. Oh, ibon mo na ng itlog mo na naman. Bahala ka na dyan. May isa. Aray ko. Ano naman, para din naman sa inyo yan. Yung ginagawa ko na yan. May tumira na naman, no? Meron na bawasan. Ibig sabihin, may tumira na naman ng itlog. Oh, nakakuha na yan. Ayan mga ka-farmer, Sunday Feels tayo ngayon dito sa taas. At alam nyo na, karamihan na po ng lechon, although matumal din tayo. Mas marami na ang nagpapadeliver kasi karamihan repeat orders. <laughs> So, ayun, mini-deliver na lang. Okay na rin naman. So, ayun.
Ayan, pasalamatan ko din pala si Kafarmer Cecilia De Belen, ayan, Loreto Boy Layug, Peng, ano to? Nazman, o Nazman, ayan. At kay Ate Noemi Roque, ayan, marami pong salamat. Sila po yung mga nagbigay ng tip. At shout out kay Noel Laksamana, ayan, thank you. Diana De Guzman, Chet, Estaris, siyempre ka Farmer Jesse, Ate Tess, siyempre kay Mayora, Crystal Castillo at Estrelita. Ayan. <laughs> Nakailan ba tayo lechon ngayon? 14 ngayong week na to. Medyo ano, humina uli. Naka 20 plus kami last week eh. 14 ngayon. Pwede na. Ayan.